Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So ayun, bali andito tayo sa labas. Ayun, hindi ako makapag-intro kasi sa, sa bahay kasi andun si Mother Dear. So, kasi ang gagawin namin sa kanya, malapit na kasi yung birthday niya, tomorrow na yung birthday ni Mother Dear. So, ayun, ang balak namin na gawin is, ano namin siya, i-surprise namin siya sa kanyang birthday. Kasi ang alam niyang, ano niya, handa niya bukas ay ano lang, noodles, egg, at saka pandesal lang yung alam niyang handa bukas. Ayan, kaya, <laughs> ano, ano siya, sinasabi ko nga, nagkikwentuhan kami doon sa bahay. Parang ang lungkot ni Mother Dear kasi ganun lang yung handa niya. Sabi ko, di ba ikaw naman yung namili, namili ng ano, ng ihahanda mo, sabi ko sa kanya. Ikaw naman yung nagsabi na gano'n yung ihanda mo para sa birthday mo bukas, sabi ko sa kanya. At saka ang sabi niya, hindi naman daw niya sinabi yon kasi ano, iba daw yung nagsabi. Sabi niya. Kaya yon, lumabas ako ng bahay para ano, ano, nag-ayos na kasi ako, nag-ayos na kasi ako ng pang-decor ko. Kaya lumabas ako at saka dito na ako nakapag, ano, nakapag-intro ng aking vlog at sasabihin ko sa inyo kung ano yung ano ko gagawin namin. Ayan, bali ang Mami, Marivic, Ate Jane, si Ate Alet, at saka si Kuya Ro, si ano, Kuya Cesar, sila yung ano, sila yung paka, may pakana nito. <laughs> So, ayun. Nagkikwentuhan kami kanina, ayun, parang ano siya, asar na asar, ganon. Uh, actually pala, bali dumating na pala yung ano niya, yung isang handa niya, isang box na noodles. Ayan yung handa niya for today's video, para bukas. So, ayun. Ah, uh, hinihingal ako. Uh, punta muna ako ngayon sa ano, sa Lucky Q Q, tsaka titingin ako ng stick na bibilhin natin. Ayan. So, doon na lang ulit tayo. Mm, one punta naman.
May katungtungan mo!
Oh, kamusta ang Lucky Me? <laughs>
Masarap!
Isang box na Lucky Me po ang handa ni Mother Dear at saka may egg. Oh. At may pandesal na din.
Without palaman, peanut butter, without
With palaman,
With palaman, peanut butter.
peanut butter, homemade, homemade.
homemade by
Oo, homemade. By
Bye. Ano pangalan mo? Ay, ay, kanina. Itlog. Itlog.
When?
Homemade peanut butter, Martina. Peanut butter, Cacayan.
Mm. Pandesal.
Andam, andam, kumpare. Ay. Uy, kamdang ka mo, bo.
Ate ni bagi nanti.
Hi Mother Dear, happy birthday.
Happy birthday.
Ngay, Joy.
Eh, eh, tatay.
Deng.
Oh, ni Mother Dear ni, oo, oh, oh.
Apa ya?
Abalayan mo.
Ay.
Nagtani, arta ko ah, cellphone.
Hello.
Bro, suklay, para magkalimutan.
Bro, mga
Bro, laki mi.
Sige.
Bro, mga bay.
Suklay, magkalimutan.
Wait!
Dapat mo kasi. Ah, dapat mo pa itak na to, ama ko.
Oh, tatamakin na mga atin mo sila nung nagayon mo lang diya ikwa.
Owen, naglamaw ako.
Ako niya pumante. Oo,
O, recall ka na. Laki mi.
Hello, madam.
Hmm.
Dangin, thank you. Plato ka mga plato din na. Nakamula. Sa alak ini jadi plato. Wala bawon darling.
Naglamaw ako.
Ah, sige na yun, te. Ewan ako na diyan lang. Hindi na, ewan. Di ba, ewan? Ay, ewan ko. Ma? Ay, ate, ma, magayan.
seventy-one balayan. Balayan mo na.
Balayan.
내게로 와서 melt my heart. 봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼. Don't know what to say. You are just like one spring day. 설레임을 주는 걸. 언젠가부터였을까. 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart. 이 맘 전하고 싶어. Then you ring my valentine. Sunny day, you make my dream come true. 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고 With you by my side. 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳. I can see you through a little far away. 내게로 가서 melt your heart. 조금 서툴지만 이해해줄래.
동화 속에서만 보던 just like shining star 서로 바라보는 이곳 I'll be always by your side. Sunny day, you make my dream come true. 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고
Happy birthday, Happy birthday, Nanay! Happy birthday.
멈춘 시간 서로가 마주.
Ni gatoy ko. Guray,
Uy, naging ko yun eh.
Happy birthday, Nanay! Happy birthday, Nanay!
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, Nanay Love!
Oh, wish, wish!
Uh,
Oh, wish, wish! Nay, wish ka na! Agway siya, okay ka. Oh, walang iyak ah. Oh, wish!
Wish, Nanay.
Mm, wish.
Ti wish ko,
Oh.
Mm.
jay maimbagang kami kuma, kasama nila kay, uh, secret di may san.
Amin. Oh, very good. Okay.
Mawan ko bidan ko na yung
mm.
Yes, naman. Kiss the bride! <laughs> Alam mo, binanandin sila sa excited. Ang sakit na.
Mm.
Hmm, ang managaganti ng jimis nan.
So, ayun guys, bale. Pasensya na. Maingay dito sa daanan. Dito kasi ako sa gilid ng ano, highway. Ayan. Bale, hinintay ko na lang yung ano, cake sila Judy Ann. Kasi yung sasakyan, yung van, andito na <laughs> kanina pa. Eksaktong eleven, andito na sila. Or hindi ko lang alam kung eleven, exact eleven ba sila na nakarating dito sa meet up namin. So, hinintay ko na lang sila kasi wala pa naman sila Judy Ann. Hinintay ko yung cake. Kaya yon. Pero sabi naman niya, on the way na daw sila. Kaya hinintay na lang natin. No? So, ayun guys, bali. Andito na sila. Dumating na yung cake. Pupunta na ako doon. Tatakbo. <laughs> Ayan. Bali, andito na. Sasabihin na lang namin. So, andito na yung ano. Mother, dati berbiro kanya. Nalin ko yun.
Ay.
Diyan ka mo.
Uy, barbaro natin na. Para Para
Tanan, tanan. Ano
Larga mo na sinabi. Marika, ma'am.
Ito, Nay.
Ano?
Ayabam na rin, ayabam.
Sino?
Apay.
Kami ni Tatay Jong.
Mother, wait lang. Yung may kakausap sa'yo. Dito ka, oh. Tika ni. May bisita ka, Nay. Mother, tika ni, oh.
Ah!
Mother.
Happy birthday!
Happy birthday, Mother. Ada handam.
Gamot na mo naman ka.
Ah, ayan. Kanta tayo tayo Kanta.
To you.
Happy birthday,
To you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Nanay.
Nanay.
Thank you, thank you.
Ayan. Oh, may mga handa ka dyan, Mother.
Adyo, may ganda lang tayo.
Picture, Nay. Taka, Nay. Katayo ta.
Tayo pa din laki ni nanay tatay. Nya nga tayo surprise dyan. Siguro di lechon di lechon lechon lechon.
Lungkot tatay ni nanay ka.
Ah, tas mado ah. Nang.
Sangit ni nanay mo.
<laughs>
Ay, di lang Nya di pagbagan na.
Ni nanay mo. Anya tita?
Umiyak si Mother dear.
Like.
Ilike mo daw.
Umiiyak si Mother.
Nakalag
<laughs>
Pantayan niya, tatlo na.
Masaya ka, Mother?
Ay, kung nitatanda na.
Do doon na lang po. Doon na lang. Ten.
Nay!
Sigarad to.
Happy birthday, Mother. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nanay. Anong wish mo, Mother?
Sangit na ni nanay yun.
Anong wish mo po?
Wish, uh, wish ko.
Sangit ni. Nagsangit ni nanay yun. Nagsangit ni nanay yun.
Yun yun. Yung wish mo, mother.
Nagwi-wish lang, nagwi-wish na siya.
Diyos ko, diba, may bakang kami nga.
Tapos na, mother? O blow. Alam aja gam na, Joshua. Alam na gam na. Okay na. Mother, wait lang. Bago tayo mag-umpisa, hawakan mo yung happy birthday. Joshua, ikaw ang dagiti ko na. Alam aja. Pati aja may isa. Na ito ang hawakan mo, Nay.
Jay.
Ayan, hawakan mo yan. Hilain mo. Hilain mo.
Maya, two, three, go.
One, two, three, go! Hila! Happy birthday, mother!
Happy
Happy birthday, nanay! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, nanay! Bilisan! Happy birthday, nanay! Happy birthday, nanay! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, nanay! O yan. Isa pa, happy birthday, nanay!
Sige, ate, ata, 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 sige.
Happy birthday, mother! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, nanay!
Sige lang, yeah.
Hila pa, mother!
Sige lang.
Hila pa! Palakpakan! Palakpakan! <laughs> Oh. Anong masasabi, mother?
Thank you, thank you sa lahat ng nagbigay.
<laughs> Umiiyak ka naman, mother. <laughs> Tissue, tissue. <laughs> Ang sangit naman. <laughs> Nay.
Picture ko ay, picture.
Ah, picture. Ah, picture.
Picture.
Ah, picture.
Ay, tissue han!
Ganda, picture ka doon, ante.
Ibusan na tayo. Ay, si Papa, hindi ka mo kinaibuyan. Ibusan na yung tissue tayo.
Mainggit pa ni tatay di kwarta ni nanay yan.
Ako, yan na, auntie Aka. Ganda na yung tatalo na niya.
Yes, doon na, sayang mo. Duwa na. Kasi ang akala niya, laki nilang ang handa niya.
Ay, ni nanay tatay, niya nga tayo surprise da. Siguro adi nakabanay ko naktatay.
Ala.
Nay, ganun din
Ay, ganan ni Manuro yun, Nay. Nay, kamanta.
Kwarta na ron.
Nay, kamanta.
Ano ito?
Picturean!
Ako pa nabilang naman, oh.
Ay,
Hindi, naladan. Naladan, Nay.
La! Picturean, picturean na.
Oh, picture.
Tama na,
<laughs>
Camera mo. Nasa cellphone mo? Dahil dito ko
Gang, gang.
Pagkadukot ni nanay, kasta
Kain kayo.
Wala nga ba naman
Kaya ka ng picture.
One, naku dyan, tadrakatan.
Bebeng ka dyan.
One, two, three.
Bayak bayak ni nanay ah. Ginamot bayak.
Kayon.
Bayak ah. Ay kamu kini siya sa tay.
Nalpas kami nung.
Labas kami.
Kain kan.
Picture kami to damdam ah.
Piso lang kanya, siting tatay.
Tanante.
Ayan.
Dek, kata ni Joshua.
Picture taking sila.
Ni Joshua latan. Kaya Joshua.
Hmm. Ayan.
Caleb! No, kami nakikita ka na.
Hmm, pidot pa lang mo ito.
One, two, three.
Leb. Kata mo leb ni Joshua man.
Picture taking.
Little
Hmm. Kain kan Joshua.
Kan Joshua. Benta ka ben ni Joshua. Baling ka.
Balak, balak ni Caleb.
Madan.
One, two, three. Ganda ka.
Nanay.
Jimmy, kumita ka Jimmy. Solo, ah, nagsulo.
Nanay.
Ikis mo ano ni nanay na, kiss mo.
Mm.
Ay, banjaw! Banjaw, isam! Isam!
<laughs>
Happy birthday kasi yung same.
Ginititan.
Ay, nagdadali siya natin Linda. Antay, napasahit kami amin dito eh.
Game. One, two, one, two, three.
Magnakan niya ba?
One, two, three.
Buti pa siyang pala sa'yo.
Waki, waki kayo man.
Oh, waki.
One, two.
Okay. Okay.
Ay, opa, opa.
Ayan, so guys, hello. Ayan, hindi ko na na-videohan yung mga ibang nangyari kasi nga, syempre, alam nyo naman, nagutom, kumain, ayan, lumamon. Kaya, very successful ang ating vlog for today's video. Napaiyak po natin si Mother Dear at Father Dear. Ah. Ayan.
Successful ang birthday prank natin. Ang akala kasi ni Mother Dear, ni Nanay is, ano lang ang handa niya. Noodles, egg, at yung ano lang pandesal. Yun pala, pagdating ng tanghali, <clears throat> ayan, may bonggang parating. <laughs> So, ayan. Kung nagustuhan nyo ang video na to, huwag nyo nang kalimutan i-click ang subscribe at i-click ang bell button para updated kayo sa aking mga bagong videos. Ayan. At kung gusto nyo ang, kung nagustuhan nyo ang aking video na to, huwag mo nang kalimutan i-like, mag-comment at mag-share para bongga na. So, ayun. Bye!